Acidic ang normal na vaginal pH sa isang taong nasa edad na ang reproductive. At nangangahulugang normal lang na magkaroon ito ng acidic o yung tipong maasim-asim na amoy. Gayunpaman, ang isang healthy na vagina ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga amoy. Oo, nakikita natin sa mga ads na inahalintulad nila ang mga menstrual pads sa isang mabangong bulaklak. Ngunit sa realidad, ang amoy ay tila hindi katulad ng isang humahalimuyak na bango ng isang bulaklak na nasisikatan ng araw. Tayo naman ay pupunta sa botika, maraming mga produkto ang nangangakong magbibigay ng natural na scent o amoy ng iyong ari. Ngunit ang totoo, ang iyong ari o vagina ay tahanan ng bilyong-bilyong bakterya. Ang pagbabago at pagkakaiba ng amoy ay maaring resulta ng iyong menstrual cycle at iyong mga gawi sa kalinisan. Ating alamin at narito na ang mga gabay, mga amoy ng iyong ari o vagina. Isa sa mga posibleng maging amoy ng iyong vagina ay ang amoy ng tanso o metal. Maraming tao ang nag-uulat na nakakaamoy ng isang tanso o metal na amoy ng vagina. Ito ay karaniwan at walang dapat ikabahala. Bihira itong nagpapahiwatig ng isang mas malubhang problema. Ang dahilan para sa isang tansong amoy ay ang dugo. Ang dugo ay naglalaman ng bakal o iron na may metal na amoy. Ang pinakakaraniwang dahilan ng dugo ay ang regla. Sa panahon ng iyong regla, ang dugo at tissue ay dumadanak mula sa iyong uterine lining at naglalakbay sa iyong vaginal canal. Mahinang pagdurugo naman pagkatapos ng pakikipagtalik ay maaring karaniwan. Ito ay kadalasang dahil sa vaginal dryness na maaaring magdulot ng maliliit na hiwa. Ang isang tansong amoy ay maaari ding sanhi ng hindi gaanong karaniwan ngunit malubhang sanhi ng pagdurugo ng ari. Ang metal na bango ay hindi dapat magtagal ng masyadong mahaba pagkatapos ng iyong regla. Kung ang iyong ari o vagina ay nadikit sa semilya, maaari nitong baguhin ang antas ng pH at magdudulot ng metal na amoy. Nakakaranas ka ng pagdurugo na walang kaugnayan sa iyong regla o metal na amoy ay nagpapatuloy sa pangangati, ang pinakamahusay ay magpatingin ka na sa doktor. Susunod naman na amoy ay ang amoy na matamis gaya ng pulot. Sinabing matamis, hindi naman ibig sabihin na matamis na parang bagong lutong cookies. Ang isang matamis na amoy ay hindi dahilan para sa pag-aalala. Ang dahilan para sa isang matamis na amoy ay ang bakterya. Ang iyong vaginal pH ay isang pabago-bagong bacterial ecosystem at kung minsan ay maaaring medyo matamis ang amoy.
Susunod naman na amoy ay ang amoy fermented. Ito ay yung mabango o maasim na aroma. Karaniwan para sa mga vagina ay nakakagawa ng mabango o maasim na aroma. Inihahambing ito ng ilan sa amoy sa mga fermented na pagkain, gaya ng yogurt at maging ang ilang maasim na beer na parehong naglalaman ng mabubuting bakterya na nangingibabaw sa karamihan na may healthy vaginas. Ang amoy ng kemikal. Kemikal na parang bagong linis na banyo. Ang isang amoy na katulad ng bleach o ammonia. Minsan, ang amoy na ito ay maaring dahilan upang magpatingin sa doktor. Ang dahilan para sa isang kemikal na amoy ay ang ihi. Ang ihi ay naglalaman ng byproduct ng ammonia na tinatawag na urea. Ang pagtitipon ng ihi sa iyong damit sa panloob o ang paligid sa iyong vulva ay maaaring mag-alis ng kemikal na amoy. Tandaan, ang ihi ay may malakas na amoy ng ammonia ay isang senyales ng dehydration. Posible rin na ang amoy na parang kemikal ay tanda ng bacterial vaginosis. Ito ay isang pangkaraniwang impeksyon na may mga sintomas gaya ng isang mabaho o malansang amoy, manipis na kulay abo o puting discharge, at ang pangangati ng ari na animoy nasusunog habang umiihi. Isa pang amoy ay ang amoy ng pinausukang herbal o amoy lupa. Hindi lang ikaw, maraming taong nakakahanap ng pagkakatulad sa pagitan ng amoy ng katawan at ang cannabis. Walang magandang siyentipikong sagot para dito. At ayon sa pag-aaral, emotional stress ang dahilan kung bakit nagiging amoy pinausukang herbal o amoy lupa. Kapag ikaw ay na-stress o nababalisa, ang mga glandula ng apocrine ay gumagawa ng milkish na likido. Sa sarili nitong likido, ang likidong ito ay walang amoy. Ngunit kapag ang likidong ito ay nadikit sa kasagsagan ng vaginal bacteria sa iyong vulva, maaari itong makagawa ng masangsang na aroma. Isa pang amoy ay ang amoy ng malansang isda o fishy. Marahil ay nakakarinig ka na ng abnormal na amoy ng iyong vagina na inilalarawan bilang malansa. Ang sariwang isda ay hindi dapat mabango. Ang nabubulok na isda ay ang mas angkop na paghahambing. Ang dahilan para sa isang patay na amoy na isda ay ang bacterial vaginosis. Nakukuha ang bacterial vaginosis kapag may labis na paglaki ng anaerobic bacterial sa iyong vagina. Ang mga organismong ito ay mabaho. Ito ay impeksyon na nakukuha sa pakikipagtalik at ginagamot gamit ang binibigay ng doktor na antibiotic. Kilala ito sa mabahong malansang amoy.
Amoy ng organismong nabubulok. Ang isang bulok na amoy na nagpapangiwi ng iyong ilong at iyong muka ay hindi karaniwan. Sa pangkalahatan, kung hindi normal ang amoy nito ay dapat na madaling mapansin. Kung ang amoy ay parang nabubulok na isda, patay na organismo, ang mga ito ay kinakailangan ipakonsulta sa doktor. Kung may seryosong dahilan, kadalasan ay maaring lumitaw ang iba pang mga sintomas kasama ng amoy, kagaya ng nangangati o nasusunog na pakiramdam kapag umiihi, sumasakit habang nakikipagtalik, pagkakaroon ng cottage cheese discharge, at vaginal bleeding na walang kaugnayan sa iyong regla. Ang amoy ng isang vagina ay nagbabago, at iyon ay ayos lang. Ang mga banayad na pagbabago sa iyong vaginal fragrance ay maaaring natural. Ang menopause ay nakakaapekto rin sa vaginal pH. Dahil sa kakulangan ng estrogen, ang mga taong nasa menopausal stage ay nauuwi sa may kaunting vaginal mucosa. Ang unang bagay na dapat tandaan ay ang iyong vagina ay hindi nangangamoy tulad ng mga bulaklak para masabing healthy. Maraming mga klaseng amoy ang isang vagina at bilang palatandaan na ito ay healthy. Ang iyong vagina ay isang komplikadong ecosystem na nagsisikap na mapanatili ang isang maselan na balanse sa pamamagitan ng pagbabago tulad ng iyong regla, kasarian at obulasyon. Ang isang malusog na ikaw ay nagsisimula sa pag-unawa sa mga palatandaan at sintomas na maaaring magpahiwatig ng isang issue. Kung mayroon kang anumang mga tanong tungkol sa mga amoy ng vagina o magandang kasanayan sa kalinisan ng iyong vagina, ay makipag-ugnayan na sa ating mga doktor at ikalulungod nila tayong tutulungan. Alala lang po na ito po ay batay sa pag-aaral at pananaliksik. Sana po ay nakatulong po ulit ako sa inyo. Paalam!